Sa ngayon, maaaring hindi ka pa handang magmahal muli. Hintay lang. Hayaan mo munang maghilom ang mga sugat na dala ng nakaraan. May mga masuswerte man na nakahanap na ng tunay na pagmamahal. Pero natitiyak kong mas madami pa rin na naghahanap pa. Hintay ka lang. Hintayin mo yung taong hindi mahihiyang abutin at hawakan ang iyong mga kamay. Hintayin mo yung taong handang alalayan ka bago ka pa man mapayapak sa lubak na daan. Hintayin mo yung taong kayang iparamdam na mahalaga ka kahit sa napakasimpleng paraan. Hintayin mo yung taong tutulungan kang buuin ang tiwala mo sa iyong sarili nang mas umunlad ang iyong pagkakakilanlan. Hintayin mo lang. Hintayin mo yung taong hindi magdadalawang isip na ipakilala ka sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Hintayin mo yung taong hindi magsasawang sumubok ng iba't ibang bagay, mapasaya ka lamang. Hintayin mo yung taong gagawin ang lahat upang mapalapit din siya sa iyong pamilya at mga kaibigan. Hintayin mo yung taong bibigyan ka ng oras at isasama ka sa lahat ng plano niya sa buhay. Hintayin mo lang. At habang naghihintay ka, punuin mo hanggang umapaw ang pagmamahal mo sa iyong sarili. Gawin mo ang mga bagay na makatutulong sa iyo na gusto mong matutunan at alamin. Nang sa gayon ay magawa mong maging mas mabuting bersyon ng iyong lumang sarili. Upang sa pagdating ng taong hinihintay mo, ay mas maging buo ka at puno ka ng pagmamahal na pwede mong ibahagi sa iba.
Sabi nila, palagi nating isipin kung anong nararapat para sa atin. Pero para sa akin, mas mabuting isipin muna natin kung ano ang makakaya nating gawin. At kung ano ang mga masasamang katangian natin na kailangan na nating baguhin. Nang sa gayon ay mas maging karapat-dapat tayo sa darating na tunay na pag-ibig. Hintay ka lang. Maniwala ka at patuloy na manalangin. Dahil sa tamang panahon at pagkakataon at handa ka na, darating ang taong pinili ng Diyos para mahalin ka.